Ang nagsasabuhay ng salita ay hindi mamamatay. Mapagpalang araw ng Huwebes sa inyong lahat. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Marso twenty-one na tayo, dos mil twenty-four, araw ng Huwebes, at tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at alam natin na ang Panginoon ay napakabuti. Maraming mga biyayang ating natanggap, alam natin na ni minsan ay hindi tayo karapat-dapat ng mga biyayang ito, ngunit dahil sa pagmamahal at awa ng Panginoon, atin itong tinanggap at atin itong ginamit. Sana sa ating mga karanasan, sa ating patuloy na pakikisalamuha sa buhay, makita natin ang kabutihan ng Panginoon at tayo mismo ang magpatotoo nito. Ang ating mga karanasan ay siyang nagpapatunay at maging saksi kung gaano kabuti at maawain ang ating Panginoon. Amen? Narito na naman ang inyong lingkod, mga kaibigan, mga kapatid, Father Bob, isang paring Karmelita. Ang aking dalangin palagi ay maging mabunga ang ating mga pagninilay sa araw na ito. Sa araw na ito, ang ating Ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo otso, versikulo singkwenta y uno hanggang singkwenta y nuwebe. Dito napapansin natin na si Jesus ay sinabi niya sa mga Hudyo, sabi niya, sinasabi ko sa inyo, ang sino man nagsasabuhay ng aking salita ay hindi mamamatay. Alam natin na sa panahon ni Jesus, marami sa mga Hudyo ang magaling lang sa salita, ngunit malayo naman ang kanilang mga pinapakita, ang kanilang mga kilos sa kung ano ang sinasabi niya. Sa panahon ngayon, posible na na nangyayari din ito. Malaking hamon ito sa ating lahat, lalong-lalo na kung tayo ay kumikilala ng ating pagiging Kristiyano, ng ating pagiging tagasunod ni Kristo, sa amin, sa akin bilang pari, sa inyo bilang laiko, sa mga madre, sa ating lahat mga binyagan. Napakalaking hamon ito. Ang ating mga kabataan sa ngayon ay naghahanap ng tunay na disipulo, hindi sa salita, kundi sa kilos, kundi sa gawa, kundi sa kung paano natin na isasabuhay ang ating pagkakilanlan kay Kristo. Sa ngayon, maraming mga tao na nagpapakilala na sila ay Kristiyano, na sila ay alagad ni Kristo, na sila ay tapat na lingkod, at marami silang kaalaman tungkol kay Kristo. Ngunit nakakalungkot na kung ano kabuti at napakaganda at napakakatamis na mga salitang namumutawi sa kanilang bibig. Iba naman ang kanilang mga kilos at ang ipinapakita nila sa komunidad. Kaya sana makita natin na yung pagkakilanlan natin kay Jesus, ang ating pagiging Kristiyano at disipulo ay konektado sa kung ano din ang ating ginagawa. So ibig sabihin, ang ating paniniwala at kilos ay sana hindi pwedeng humiwalay. Kung tayo ay nagkaroon ng panindigan ng ating pagkadisipulo, sana doon din katindi ang ating panindigan sa katotohanan, sa kabutihan, at sa kapayapaan. Dahil ito ang hangarin ni Jesus. Ni Jesus, si Jesus na siyang katotohanan ay nagkaroon ng panindigan at ito yung palagi niyang ipinapalaganap, ang kapayapaan, pagkakaisa, ang awa, at ang pagmamahalan sa bawat isa. Sana bilang binyagan, ganun din ang ating pananaw. Malaking hamon ito, ngunit kung patuloy tayong magsikap, alam ko na kahit paano ay magkaroon tayo ng pagkakilanlan na oo nga, ako, ikaw, tayong lahat ay disipulo ni Kristo, mga binyagan at tunay na Kristiyano. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat at maging tunay na disipulo mo sa pamamagitan ng aming pagiging tapat sa Ebanghelyo. Amen.